Kung sa mga terminal sa Cubao ay konti pa rin ang mga pasahero, sa PITX naman, nagsimula ng dumami ang mga pauwi ng probinsya para sa Undas. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Umabot na sa 160 trips kada araw ang biyahe ng mga bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Posible pang dumami yan sa susunod na mga araw, lalo't fully passable na ang mga daan papuntang Bicol. Bukas na rin ang mga daan papuntang Matnog Port sa mga gustong tumawid ng Samar. Handa naman daw ang pamunuan ng PITX sa pagdagsa ng mga pasahero.
Huwag po mag-alala yung mga kababayan natin dahil nga na pre-arrange natin yung mga special permits. Eh, kung sakasakaling kakailanganin ng mga other units, eh, kaagaran naman po tayo makapagbigay sa pamamagitan po ng pag-issue ng special permits ng LTFRB.
Binabantayan din ngayon ng PITX ang galaw ng Bagyong Leon na posibleng lumabas ng PAR sa mismong araw ng Undas at tatahakin ang extreme northern Luzon.
We're closely monitoring the situation para sa ganun kung kinakailangang ipansamantala ipagpaliban yung pagbiyahe doon, igagawin natin agad. Kasi ayaw naman natin ilagay sa alanganin yung ating mga kababayan.
Sa Cubao Terminal naman, may ilan ang bumiyahe pa norte, gaya ni Nanay Meli, na dadalawin ang puntod ng kanyang asawa sa Tuguegarao.
Kasi mahirap po sumakay. Mahirap po nang magbiyahe, matagal.
Meron kasi akong exhibit sa Memorial Park.
Si Maylene naman, negosyo ang pakay sa sementeryo.
Kaya may mga dala akong panindang prutas saka mga pang-Halloween. 3 days po kasi yun, eh, mag-umpisa bukas.
Simula ngayong araw, nakadeploy na ang mga tauhan ng Traffic and Transport Management Department ng Quezon City para sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko sa mga bus terminal sa lungsod. Nasa 4,000 pulis naman ang ide-deploy ng QCPD ngayong Undas. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.